Fish on tayo mga ka-fishing. Laki oh. Wow, ang laki.
Di ba ganyan din ang huli natin?
Oh, tilapia.
O, kaya nakahuli ko dati.
Fish on tayo, laki oh. Four finger. Nadali natin four finger. 1-0. <laughs> Pamimigay natin mamaya yan. Pag dagdagan lang natin.
Mga limang gano'n, okay. Hindi na mo natatawaran yung iyong pagod.
Oh. Oo, solve na yan.
May pangulam ko na, eh, nasiyahan ka pa sa pamimingwit. Nalibang ka pa.
Laki pa naman.
<laughs> Ako dati tulog lang ako ng tulog.
Ah.
Ang ako umaga ako malibang. Walang papagawa ng electric fan eh. Yun ang sideline ko eh.
Ah, ano po kayo? Electronics.
Oo. Washing, electric fan, yung ginagawa ko. Nagawa ko TV, pero napatigil ako sa TV. Kasi nga pumasok ako nitong MAPSA, 1988. Hanggang ngayon, hindi pa ako nakapagawa uli ng TV. Nasa 36 na.
36 years na.
Oo.
Tagal na pala eh.
Hindi na ako, gusto ko, wala na laman ang utak ko.
<laughs> Nakalimutan mo na.
Sa ganung bagay. Oo, nakakalimutan ko. Pero pagka sa amin, yung mga kuwan ko lang, mga appliances ko, kaya kong kunin kahit pa yung TV.
Oh. Huli.
Pero sa iba, parang may kaba na ako. Hindi tulad ng dati. Pag sabi, may sira. O, sige, dali mo rito. Para rin naman doktor yan eh. Tatanungin mo, ano ba nasira, ganito.
Ah.
Sasabihin naman sa iyo, para may clue ka. Hindi yung dadalhin na sa iyo, ikaw mangangapa. Kahit yung TV ko na Skyward, sira lang na yung backlight. Isang ilaw. Hindi ko magawa. Wala akong panahon.
Ibig sabihin tayo, hindi na kayo gumagawa ngayon.
Hindi na.
Hindi na.
Electric fan, washing na lang. Yun ang pinakamadaling gawin ngayon.
Ah. Kasi tatay pala, dating electronics.
Oo, electronic ko.
Gumagawa ng TV.
Pagkatapos ng high school eh. Electronic, 1 year.
Pagka 1 year, sabay nung,
Bali nag-apply po kayo ng MAPSA, no? PST?
oh, kuha na, 1988.
Nagsimula po kayo nag-apply.
Doon ako pumasok. May 16, 1988. Yun ang kuwang ko.
MAPSA po kayo dito sa Makati.
Opo, sa Makati.
Ang pangalan niyo, Tay? Ang pangalan niyo?
Baral Juanito. Juanito Baral.
Ah, Juanito Baral. Yan, si Tatay Juanito Baral. Kaway-kaway kayo, Tay.
Ay, <laughs> hello.
<laughs> Isa siyang MAPSA dito sa Makati.
Ah, nagpa-vlog din kayo?
Yes, sir. Ah, nagbabaka sakali.
Yung isang vlogger dito na po talaga eh.
Ah, si Kachoy.
Si, oh.
Si Kachoy. Ah, kababayan ko yon. Katropa rin. Taga dyan lang yan sa Guadalupe. Sa ibabaw. Dito lang, malapit.
Dito sa, lagi sa namamasyal.
Diyan siya madalas. Uy, sabit. Sabi na, sabit. Babayaan ko muna para kagatin.
Bakit TV?
Ah.
Pinipigyan ng
Huli mga kapising. Huli, huli. Ayun oh. Malaki, malaki. Five finger yata to. Fish on. Ayun oh, <laughs> malaki oh. Dali. Malaki, malaki na dali natin. Lagay na natin dito. Babad natin dito. Babad muna natin dyan para mabuhay sila.
Gawa na.
Piling-pili. Piliin natin para hindi naman ano.
Oo, pili na.
Sayang kasi yung mga maliliit. Mamamatay pag di natin kinuha. Eh, balik na lang.
Ako, tapon din yung ginagawa ko ngayon.
Oo.
Napili na.
Kadalawa na. Kadalawa ng five finger. Huli na naman, oh. Oh, yumuyugyug yung ating ano, oh. Oh, niyuyugyug. Good size na naman to. Ayan, oh. Wow, laki. Isang sukat, five finger. Five finger to, mga ka-fishing.
Nasa tubig pa, akala mo maliit.
Oo.
Ha? Pag inahon mo na,
Pag naangat na, malaki na pala eh.
Oo. May halong ano to, alat?
Oo.
Sarap pala tilapia dyan. May alat na halo eh.
Galing ano, Laguna Bay.
Oo. Sarap talaga yung tilapia dyan.
Akala ko cake na yung sign mo eh.
Anim na piraso na. Sobra-sobra na eh.
<laughs>
Sarap pa nga dyan. Kamatis.
Si Raymond at saka si Jay, yun. Taga West Bank ng ano, Pasig Anglers. Floodway. Yan sila. Hindi ko alam kung nakuhaan ko kanina. Naka-off yung camera. Apat na tayo. Ayun, may huli. May huli pala oh. Ay, kalas. Sayang. May huli pala yon. Sayang, malaki sana nahuli natin. Kung nakalas, kumalas. Kala ko wala lang. May huli pala yon. Yan, may kumakagat oh. Yun na, ferry boat oh. Ayan, umalo na.
Ay, dalawa.
Yun, ayun yung huli natin. Lima lang na puro good size. Ayun, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat. At ito pa nakahuli tayo mga ano, 5 piraso, mga good size. Thank you very much. Bye-bye.